Ta. Hala, nabuang na. Hala. Hala, grabe labo na ng kamera ko. Ay, hala. Ayun.
Mm?
Sus, ano ba yan? Nasobrahan.
Huh?
Yun. Yun. Sus. Pahapon na kasi. Aray, wala na. Aroy, gano'n na yung camera ko. Pwede na yan. Yan. Hapon na kasi mga kanoynoy. Yung nakikita niyo ba yung nakikita ko? So, ako hindi ko nakikita. Joke lang, nakikita ko rin yan. Lapad, no? Hmm? Lapad talaga, no? Ito mga kapalayan. Tubigan. Sus, ang lapad, no? Hmm? Kasing lapad ng ilong ko. Kaya yan mga kanoynoy. So, medyo dumidilim-dilim na siya. Kasi, yung ating araw, ayan na oh. Gumagapang na pababa.
What?
Malapit nang dumilim. Yan. Kaya, for to this video sa inyo dyan, mga kanoynoy. Yan.